Hoy, Pulubi, bente lang yung sampagita mo. Baka kulang pa pambili ng sabon. Shh, huwag kang maingay. Baka marinig tayo. Bakit? E pulubi naman talaga. Tingnan mo, butas pa tsinelas niya. Tara na nga, baka mahawa pa tayo sa amoy ng kalye. Sa isang siksik sa pintig umagang nakalatag ang sikat ng Abril sa palengke ng Florentino Street, tumayo si Jomar Santos, siyam na taong gulang, payat ngunit matatag ang gulugod, sa gitna ng mga karitelang hitik sa santan, rosas at gumamelang naghahalo sa singaw ng pritong lumpia at tinuyong isda. Suot niya ang kupas na kamisepang kulay kahel na niniyaw sa usok ng jeep at sa bilibag ng mga nagdaang araw na walang labahan, at nakasukbit sa balikat ang pinaghabi niyang sling bag mula sa lumang maong ng ina. Sa kanang kamay ay sampung tali ng sampagitang kahapon pa niyang pinipitas, nakalaylay ngayon na parang puting bituin na nangungulit sa lilim. Sa likuran, lima hanggang anim na batang kasing edad niya. May hawak na chichirya, iba bagong gupit, lahat malinis ang sapatos, nag-uunahan sa pagbalangkas ng panlalait. Si Gwen na palaging pinakamalakas ang tawa, si Nico na may hawak pang sorbetes, at si Aldrin na may bitbit na lobo ng paboritong superhero.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Nagmistulang pananood ng karnabal ang buong linya. Bawat turo nila ay sagitsit ng panghusga, bawat insulto'y pulong tumatama sa bangkong puso ni Jomar. Wala siyang sinabi, ngunit nangingilid ng luha sa gilid ng mata. Ang nanunuot na kirot ay hindi tila dahil sa salita, kundi sa bigat ng alaala kung bakit niya kailangang dalhin ang sampagitang iyon araw-araw. Tatlong buwan nang nakahiga sa Regional Medical Center ang kanyang ina, si Aling Mila, dating tagapagsalansa ng bulaklak sa simbahan na inatake ng malubhang rayuma sa puso. Ang kanilang bodega sa tabing ilog, dating puno ng halakhak ni inay at amoy ng nilagang kamote, ngayon tahimik at maalikabok. Mula nung makonfine si Aling Mila, si Jomar na ang naglako ng sampagita. Kinukuha niya sa suki nilang hardinero si Mang Fidel sa may Rosario Street. Nagbibigay ng utang muna bata na bulaklak dahil alam nito ang husay ni Aling Mila sa pagbabayad kapag may pera na. Lingguhang naglalaan si Jomar ng tatlumpung piso pamasahe, limampung piso para sa lugaw at kalahating piraso ng itlog, at daan-daan na inaabot sa butang plastik na nakasabit sa paanan ng kama ng ina katabi ng reseta at pang-ubo. Bawat tigi na nila ni Aling Mila sa ospital, may lihim silang kontrata. Ngumiti ka anak para gumaling si nanay. Magtitiis ako para makauwi ka.
Ngunit ngayong umaga, hindi niya natikman ang huling piraso ng halakhak. Habang lumilipas ang oras, parami ng parami ang namimili sa palengke. Ngunit barya lang ang pumapasok sa palad ni Jomar. Marahil dahil tirik na ang araw, marahil dahil sa gutom na kumukulob, at marahil dahil sinira ng tila walang habas na pangungutya ng ibang bata ang kumpiyansa niyang kanina lang ay buo. Gusto na niyang sanang umuwi, pilit ko na yung niyang pangsampagitang marupok na, nang biglang masagi siya ng isang lalaking matangkad, nakapolong buhaw, kausap sa teleponong may balot na katad. Nabitawan ni Jomar ang ilang tali at kumalat ang puting talubtad sa aspaltong kumi. "Aba, sorry iho," mabilis na wika ng lalaki. Yumuko at tinulungan siyang pulutin ang nalaglag na bulaklak. Sa pag-aayos ng mga tali ay napalingon ang lalaki sa grupo ng batang tumatawa. Tila binasa niya ang tagpong nakalutang sa hangin. "Anong pangalan mo?" tanong niya kay Jomar. J- Jomar po. Nanginginig ang boses ngunit pinilit tumindig. "Jomar, saan mo dadalhin yan?" "Sa ospital po. Bibili po ako ng gamot ni nanay." Maya-maya may tumutunog na radyo mula sa kanto. Dalawang traffic enforcer ang humarang dahil may paparating na convoy na may plakang panggobyerno. Gumilid ang lahat, pati mga batang nangaasar kay Jomar. Nakita ni Jomar ang lalaking nakatulungan niya kanina na lumapit sa isang itim na pick-up. Lumabas mula sa pintuan ng isang unipormadong sakay, kumaway ng formal. Ibinaba ng lalaking nakapulong buhaw ang I D na nakasukbit sa kanyang dibdib. Hindi mapagkakamalang insignya ng isang mataas na opisyal na P S O P Tet Gerardo Santos, P N P, Special Projects. Nang mabasa ni Nico at Aldrin ang nakalawit na I D, natigil sila. Hindi makapaniwalang ang tinawag nilang pulubi ay may apelidong kapareho ng nakasulat. Lumapit si Gwen. Sa unang pagkakataon ay walang may bulas. Nakita niyang inaakay ng opisyal si Jomar patungo sa pickup. "Anak," sabi ng opisyal, "sumama ka. Ihahatid kita sa ospital at bibili tayo ng gamot. Huwag kang matakot." Nag-alangan si Jomar. Hindi niya kilala ang lalaki, ngunit sa mga mata nito may kislap na kilalang kilala niya. Para bang nakikita niya ang sarili kapag iniisip si inay o ang tatay niyang matagal nang nasa ibang bansa. "Hindi ako masamang tao, Jomar," muli ang lalaki. "Ako ang..." Pinutol niya ang sasabihin, tila lulunukin ng luha. Sa pagitan ng pintig ng damdamin, ipinakita nito ang isang lumang larawan na may sampagita rin, hawak ng isang babaeng nakangiti.
Si Mila ba? Si Mila Santos ba ang ina mo? Dito natahimik si Jomar. Hindi niya alam kung bakit kilala ng estranghero ang pangalan ng ina. Ngunit bago siya makatanggi, lumapit si Mang Fidel, ang hardinero.
Sir Jerry, ikaw na ba yan? Bumalik ka na. Siya po ang anak ni Mila. Pinagliangan mo sa Sampaguita nung binata ka pa. Bumuka ang mundo. Ang grupo ng batang nang-api kanina'y ngayoy nakatingin, nakalunok ng hiya. Ang mga tinderang sumusulyap mula sa tindahang nagtitinda ng rosas ay napahinto sa pagbabalot ng dahon. Sa isang kisap mata, sumigaw si Gwen ng pasensya na po. Sunod-sunod namang humingi ng tawad ang iba pang bata. Parang bagyo ng hiya ang humampas sa kanilang mga pisngi. Ngunit si Jomar di pa rin makapaniwala. Kayo po, si... Hindi na nakapagsalita si Jerry. Peace Sub-Student Gerardo Santos pala talaga. Umalis siya labing isang taon na ang nakaraan bilang volunteer sa U N mission noong ipinagbubuntis pa lamang si Jomar. Natagpuan niya ang sarili sa mga emergency zone sa Mindanao, sa Visayas, sa Mindoro. Nakipaglaban sa mga sakuna at di na nakaalis dahil ginakos ng tungkulin. Bumagsak sa panganib at natabunan ng obligasyong di kayang sulatan ng liham. Pagkaraan ng mahabang taon ng serbisyo, matagal na siyang nagtitipon ng lakas ng loob na bumalik kay Mila at sa anak na di man lang niya nasilayan. Hanggang nitong nakaraang linggo, nakatanggap siya ng mensahe kay Mang Fidel tungkol sa pagkakasakit ni Mila. Agad siyang nag-apply ng leave at humabol sa Maynila. At ngayon, narito siya, nakaluhod sa harapan ng pulubing tinawag ng mundo, ang sariling dugo at laman na hindi niya mahakdan ng sampung taon. Sa isang iglap, bumuhos ang mga salita na parang mahimbing na ulan sa tag-araw. Anak, ako si Jerry. Ako ang tatay mo. Garalgal ngunit buo, kasabay ng unang pagtulo ng luha sa maruming pisngi ni Jomar, niyakap siya ni Jerry na parang lumang kumot na nagpalayo sa lamig. Nakaawang ang bibig ni Gwen, ni Nico, ni Aldrin, ni Ella, nakatingin sa eksenang parang pelikulang mas totoo kaysa alinmang pang-aasar na biro. Jomar, patawarin mo si tatay. Dinala ka sa Maynila ng nanay mo para malayo sa peligro. At akala ko sa pagliligtas ko ng maraming tao, maililigtas ko rin kayo. Pero naligaw ako ng focus. Pinaikutan sila ni Mang Fidel ng tindera at kahit ng mga batang nang-asar kanina'y hilingin man nila o hindi. Wala nang dapat idetalye ukol sa pagbabalik, taming hakbangin na lang. Sakay sila ng pick-up, dumiretso sa ospital.
Dinalhan ni Jerry ng walong plastik na puno ng gamot si Mila. Kinumbinsi ang Chief Medical Officer na ilibre ang operasyon sa puso dahil may fund drive ang P N P para sa Heroes Families. Nang matauhan si Mila sa recovery room, una niyang nakita si Jomar na nakadamit na ng bagong t-shirt, hawak ang nanlilimahid na sling bag ngunit puno ng sermonyang pag-asa. Sa paanan ng kama, nakatayo si Jerry, nakasaludo. Napaiyak si Mila ngunit pinahid ito ni Jomar. "Ayos lang po, Nay. Nahanap ko na si tatay." Si Jerry naman ay lumuhod at hinalikan ang kamay ni Mila. "Bumalik ako hindi bilang pulis, kundi bilang asawa, bilang ama." Ang sampagwitang hawak kanina ni Jomar, bagamat nalanta, ay inipon niya, pinuspos ng bagong tali at isinabit sa dingding ng kwartong iyon bilang paalala na ang bulaklak, gaano man kaliit o kababa ang presyo, ay may samyo ng katapatan at pag-asa. Kinabukasan, sa palengke ring iyon, dinala ni Jomar ang ilang naiwang tali ng sampagwita. Ngayon ay suot na niya ang bagong tsinelas na binili ng tatay, ngunit hindi niya hinubad ang lumang bag, alaala ng pakikibakang di ikinakahiya. Nang masalubong niya sina Gwen at Nico at Aldrin, naghatibuling silang tumingin, ngunit si Jomar ngumiti at inabot sa bawat isa tig-isang tali ng sampagwita. "Para sa inyo, pantulong sa proyekto ninyo sa eskwela." Umaliwala ang mukha ni Gwen, may bakas ng luhang pinipigil. "Salamat, Jomar. Pasensya sa mga sinabi namin kahapon." "Walang problema," tugon ni Jomar. At sa ilalim ng araw, nabura ang bakas ng kahapon habang humahalimuyak ang bulaklak sa pagitan ng daliri. Sa dulo ng kalsada, nakaparada ang sasakyan ni Jerry. Kumaway siya sa anak, handang ihatid siya sa eskwela, hindi na bilang estranghero kundi bilang tatay na hindi aalis. At sa susunod na paningibabaw ng hangin, ang bulong ay di na panlalait kundi ang halimuyak ng sampagwita na nagpaalala sa lahat. Ang tunay na dangal ay hindi nakasabit sa tela kundi nakabaon sa ugat ng paghihintay at pagpapatawad.